Handa na ba si Luis Manzano na pasukin ang mundo ng pulitika? Ano sa palagay mo, Romel?
Naku, yung handa, pwede naman sabihin natin handa siya kasi alam naman natin ang puso ni Luis Manzano, matulungin 'yan. Kaya bagay siyang magserbisyo sa publiko at sa mga kababayan natin. Pero, 'di ba ang sinasabi nga ni Ate Binay 'di ba, si Ryan daw ang mukhang yung si Ryan yung mukhang mauuna, mas mukhang
Mauuna, mas mukhang oo. Pero alam mo alam mo Romel kasi sa mga panahong ito, alam niyo po mga kapatid, yung visibility kasi yun ang nagiging, ah, barometro ng ating mga kababayan.
Mhm.
Naiimbita na kasi si Lucky, si Luis Manzano sa maraming piging po sa Lipa City. Ribbon cutting, mag-speech sa isang lugar.
Ayun.
Kapag ganun po kasi agad-agad iniisip na, ay nako, tatakbo, papasok sa mundo ng pulitika. At kung sakali naman po na makapagdesisyon si Luis at si Jessie, of course, kasama ang desisyon ng kanyang asawa, na pasukin ang mundo ng pulitika, meron naman po siyang talento na puhunan para patakbuhin ang lungsod kung siya ay magwawagi bilang, ah, ano, <clears throat> bilang mayor.
Hmm.
At kung ang tatanungin naman po natin kapasidad, kayang-kaya po ni Luis na itawid yan. Dagdag na tulong pa ang pagiging tatlong beses na mayor ng Lipa, ng Star for All Seasons bago siya naging gobernador ng probinsya ng, ah, Batangas at naging congresswoman. At yung dagdag na talento maisi-share sa kanya ni dating Senador Ralph Recto.
Mm.
At ang kanyang ama na si Edu Manzano, minsan ay natalaga rin at, ah, naposisyon na vice mayor ng Makati.
Ang dami.
Kaya yung pagkukunan, yung pagkukunan ng kapasidad, talento at iba pang mga katangian, kumpleto si Luis Manzano. Ang tanong na lang, desidido na ba siya na pasukin ang mundo ng pulitika? Yun naman yun, yun ang pinakamahalaga.
Ayun, correct.
Pero yung, pero yung interes, yung kagustuhan po niyang makapaglingkod, ano na yun sa kanya eh, natural na sa kanya yun dahil wala naman po siyang posisyon sa kahit anong sangay ng gobyerno ngayon.
Mm.
Pero nakikita naman po natin yung tahimik niyang pagtulong sa marami nating kababayan, hindi niya ipinagmamakaingay. Kaya maganda, okay, pasok, di ba?
Correct. Oo, correct at saka yung support system niya ang matindi dun, yung support system niya talagang naku, bihasang-bihasa na kung ano, kung paano magpatakbo ng lungsod.
Pasok na pasok. Oo. Tsaka ano, kung katalinuhan ang pag-uusapan at saka yung kapasidad at laman ng puso sa paglilingkod, wala nang question kay Luis Manzano. Walang-wala na. Dahil, ah, pasado na siya dyan sa katangian na yan.
Ang tanong na lang talaga ay kung desidido na ba siya na sa ganito kaagang panahon ay papasukin na niya ang mundo ng politika na pinagdaanan ang, ng kanyang dakilang ina.
Ay.
At nandyan pa ang kanyang, ah, second dad, di ba? Ang stepfather niya.
Mm.
O, at andyan pa yung daddy niya na susubaybay sa kanya. Kumpleto, kumpleto. Ayan.
Magaling. <chuckles>
<clears throat> Sabi ni Juris Doctor Channel, mula po sa Amerika ito, Naku Luis, pag-isipan mo mabuti bago ka magpasyang tumakbo bilang mayor ng Lipa City dahil hindi biro ang halagang kakailanganin mo para sa kampanya. Kakayanin mo nga ang gastos. Ngunit, ayan, ako, may ngunit pa siya, ayaw niya ng pero.
<chuckles>
Ngunit ang tunay na tanong ay kung ayos lang ba sa iyo na mabawasan ang iyong personal na ipon kung sakali. May dagdag pa yon, may dagdag pa yon. It's wise to be cautious and reflective before running for any public office, and the decision should also come from a personal conviction to serve and a readiness to navigate the complexities of the political landscape. Eto, wala na tayong problema doon, ah, Juris, kasi innate na kay ano yun eh, kay Luis. Oo. Bukod sa may mga pagmamanahan, natural na siyang matulungin talaga bilang aktor, kaya walang problema.
Oo.
Okay. Sabi naman ni Boyzie Caragay, pwede po niyang pasukin, nasa dugo niya ang politika. Both his parents and Tito Ralph niya ay mga politicians. Magagaling, magiging mentors niya. Deserve niya to be in public office. Makatao naman siya, makadiyos, makapamilya, no doubt. Pasable talaga siya. Sabi ni Boyzie Caragay, ang ganda ng mga review ah.
Yes. Mm.
At sabi ni John, ako, again, without batting an eyelash, pasok na pasok sa banga na mag-mayor ng Lipa City si Luis Manzano.
Oo.
What with his talent at ang kanyang puso na noon pa man ay nakararating na sa aming mga tagapanood ang kabutihan ng kanyang puso. Desisyon na lang talaga ang kailangan.
Hmm.
At ewan ko lang kung ano masasabi dyan ng mga magulang niya at Tito Ralph. Ayan. Pero totoo yung sinabi mo eh, nung interview natin si Ate V, di ba? Sabi niya, napapansin daw niya na parang papasok sa mundo ng politika si Ryan Christian muna, di ba?
Opo. Opo. <chuckles>
Kasi, kasi yung pagiging ma-P R, sabi niya, kayang makipag-usap sa kahit anong estado na kinatatayuan ng sino man, di ba? Bakit? Si Luis din naman ah, si Luis din hindi namimili, di ba?
Mm. Ay, opo.
Napakaganda rin ng P R ni Luis at tumatawid talaga yung magandang puso niya.
Correct. Yes.
Ayon. At, ah, sabi pa ni John, kung pagwapuhan ang labanan, wala na.
<chuckles>
Wala nang makatatalo pa kay Luis Manzano. Tama ka, nanay. Ang tanong na lang, yung decision na lang. Yun na lang ay hihintayin natin. Pero yung pagiging mayor, kayang-kaya niya yan, sabi ni John.
Ang galing, ganda ang ganda ng mga reviews.
Oh, di ba? Ganda. Ang ganda ng mga review, parang kay, M T R C B Chairwoman Lala Sotto, di ba?
<chuckles>
Bilang senador naman, pasok na pasok talaga.
Mm.
Ang daming nagtutulak sa kanya na pasukin uli ang mundo ng politika. At sabi ni Tita Nene Ulanday, Tita, kung sakaling ang desidido na si Luis, pasok siya, deserve naman niya at matulungin siya at, ah, positibo ang dating niya sa tao. Sabi ni Tita Nene, napakahalaga kasi nung imahe, yung positibo, di ba?
Mm.
Yun. At kayang-kayang dalhin ni Luis yan. Kahit saan mo siya iupo, meron siyang maisasagot, may masasabi, tumatawid talaga.